Welcome to Hinagdanan Cave and Bath Resort. Ha? Ligo kita? Hinagdanan Cave. Viewing lang tayo. Dito maligo kasi malamig. Uy, may balisasayaw. Pwede na?
Oo, pwede na, sir.
Okay, salamat. Ito yung entrance. Yan o. Meron na siyang barandilya. May hawak ka na. Tsaka simentado na. Tabi-tabi po. Yan. Papasok ito sa maliit na butas. Hmm. Ayun na. Oh. Hinagdanan Cave. Yan yung original na butas, bay. Tapos ito, puno ng balite. Nung namatay yung balite, tsaka lang nakita niya, may butas pa pala.
Init mo din diretso.
Siyempre, may hangin. Maligo kayo, tugnaw. Hmm. Ha? Daming sayaw. Ganda. Kita mo yan? Wow. Yan yung dalawang butas, ah. Yan. Para lulusot yung liwanag ng sus, mahulog cellphone mo rito. Kita mo di ay.
Ha?
Kita pag nahulog cellphone mo.
Oo, no?
Swimming pool lang siya.
Ah, yung pala sinasabi mo dati, yung daan, yung daanan.
Yan na yung dalawang butas na yan.
Yan, yan, dalawa.
Yan yung original na butas. Tapos ito dito, puno ng balite. Pagkamatay ng balite, nakita niya. Ginawa lang hagdan. Laom to. O, di ba may ano pa dito, jumping area. Ano? Malalim siya. Hindi lang mo makaligo kasi ang lamig.